Nanay, nano naliwa. Mag-aro akon ta bainte. Nano ka wala mo sa sin salapi kay magutom. Ginugutom ka nga nangangaon pala kit. Ato dito mayon bahaw kaon otro. Kay karay ko nanay kon ta kumaon sin biskwit. Ba, kaayawin mo man daw, buranday. Dano nung kuna mo sa'yo, mayaman, kasing mayaman, rin na sin sin bahaw, magbibiskwit, Ala ano, galugol in mga trabaho di sa balay makuri ka lumiso. Di na pagihirsutan mo at sinibara yung biskwet. Ay kung nabuli ka lugod sa mga trabahon din sa balay, maupay pa kunta ka nga bata. Kung ka lang maghapon, naghinap yun sa tayong cellphone. Di kaya pagbugutong ma, mag-aaro sin merienda. Nano ka, ala kasi si milyonary ha? Maka nag yung mga hilalamon, may unak yung binigot. Yade, pag-ihap din bulbul sak pula. an nanay gad, nag lang ani kunta ak bainte. Bisang ba itong pira kay watay Kay ako gan pinaskuhan nga haon sa'im nga baga mula ikaw lang man magtatago. Hindi ko pa kinahanglan. Dano nalulukot ka? Kay hala, igahatag ko to sa im ngi mo ro. na sing balay ha? Susugad ko pa kay hala di aknala. Hindi eh, ka yan ang pagsuktan sa ako pag pinadako sa'im. <laughs>